Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat at magluluto ako ng adobo. So, naggisa na pala si Mudrakels ko ng bawang sibuyas luya. So, ito, mekos-mekos na naman siya. Hindi na siya natigil kakamekos te. Sige, mekos mo lang. Tapos nilagay niya na pala yung karni ng manok. Yan, mekos-mekos niya na naman. Yan siya eh. Mekos siya ng mekos. Feel na feel niya talaga mag-mekos-mekos ng pagkain. Mamaya, kakainin na lang namin buto na kasi wala nang natira kakahalo niya. Grabe ba? Tingnan niyo, halo niya na naman. Ay, nako. Aray ko. Buto na lang mamaya kakainin. And let's see. Ah, pamintang buo. Tapos, ang next ay pamintang durog. Kasi mas mabango pag may paminta. Tapos, imimekos niya na naman dyan. See? See? Paunti-unti nang mawawala yung laman. Sabi na eh, buto na lang talaga kakainin namin. Tapos balak pa niya yung tustahin, di ba? Sa sobrang tusta niya, pati laman niya, matigas na mamaya. Grabe talaga magluto yung mama ko. Yung soy sauce, ilalagay niya na, oh. Grabe! Ang alat na yan! Grabe, ang, ang dark na ng kulay! Lalagyan pa yan ng pampaasim! Oh my God, mother! What are you doing? At ilalagay niya na yung pampabula ng bibig. Charis, ang magic sarap. Alright, pineflex niya na yung kanyang luto. Grabe, singitim ko na yun. Nakakatakot naman kainin. Pakiramdam ko, napakaalat niyan. So by the way, thank you for watching.